hindi pwede sa kabuhayan. Kumbaga hindi siya pwede sa bahay. Ito okay lang naman po ito sa bahay. Itong nakadipa na ito. So yun, sa ngayon po pwede naman silang magsama-sama eh. Tulad po ng medalyon. Yan. May aloy na sinauna na po ito. Ah, bukas palad. May napakaliit din na medalyon. Sobrang liit at sinaunang sinauna po ito. Gamit ng isang antingero na pinsanin na po namin halos ito. Shout out po sa iyo, ah, Chong, Tiyo. Maraming maraming salamat sa kaloob na iginawad mong ito. Kaya tayo naman po, sabi ko nga eh, huwag nating sayangin yung mga oras na dapat ay magagamit po natin. Kahit tayo mapuyat, kasi kahit papaano, nagagampanan po natin ang pag-aalaga sa gamit. Pero sa ngayon po, napakatindi ng nabubunot kong baraha, hindi mawala po ang king. Kaya pala hindi mawala dahil nga po sa mga pangitain na mga pangyayari na ilayo na sampung malayo ang gera. Pero nalalapit talaga. Pilit talaga na namimilit ang matinding sakuna o matinding kwan, paglalaban. Pero manalig po tayo lahat. Manampalataya po tayo sa Panginoon Diyos. Ito iwanan po natin. Kasi ang mutya naman, uh, dadasalan po natin ito ng uma-umaga. Kasi ang narito yung sabaw ng libon po ito na sabi ko nga, ito'y kukunin natin sa araw ng linggo. Araw po ng linggo natin ito kukunin. Kumbaga, aalisin dyan. Ayan, kay Sir John Mervin. Uh, marami po salamat sa panonood. At yun nga, medyo ginabi na talaga tayo dahil napakarami po ng ginawa natin. At itong mga langis na ito, iwanan po natin. Itong, ito mainam po ito. Maganda itong gamit. Kasi narito yung buko niya. Dito siya kumukuha ng malakas na bertudes. Pero yun nga, tulad po ng sinabi ko, eh, <clears throat> Ipi-, inapainitan po ito. Kasi ang mutya ng kawayan, alam nyo ang kawayan, marami siyang pinaggagamitan po eh. Kung sa kakayahan o abilidad. Ito pag meron po kayo nito sa bahay, malakas po sa mga kalamidad ito o kahit mga lindol. Kasi ang kawayan, hindi po siya natutumba. Malakas siya. Ayan, ito yung sa mga katutubong mangyan sa South. Ayan, shout out po sa mga taga South, ano. Ito yung mutya ng uling na naging bato. Ito naman galing po sa ating commander. At binahaginan nga po tayo niya ng mutya sa uling. Ito daw ay mainam din sa bala. Yun nga, tulad ng kuan, hindi daw kayo basta-basta makakuan sa init o yung sobrang naiinitan. Yan sa mutya ng uling, mainam din po yan sa magandang kabuhayan. Kaya yun nga po, lilikumin natin ito. At abangan nyo po dito yung mga kaalaman sa mga abilidad ng gamit. Hindi ko pa lang po maasikaso dahil napakarami hong ginagawa natin. Pasensya na ho kayo. Ika nga eh, marami pa tayong ginagawa. Eh, yun nga. Ayan, ang ating dignum na maliit. Iwanan din po natin ito dito. Kasi ang dignum naman na itim, kusa talagang gumagana yan. Ayan. Pero maganda nito, nasa medalyon. Pero teka lang, ating titingnan dito ang mga dadalhin natin. Yung bago po na, teka.